<clears throat> Dito malaking pangtrabaho dito. Ang kailangan dito, tile setter. Sam, sam, isang subcon lang dito. Si Tagos yung subcon dito. Yung mga veteran na tiles, uh, tile setter, apply lang kayo dito. Dito lang sa El Rio. Guys, so, daming trabaho pa dito. Tatlong building to. Tatlong building to ito guys. Yun ang Tower one, Tower two to. Ito yung Tower three. Ito naman, tinanggal ko to kasi yung nagtatrabaho dito, mali yung layout niya. Kaya dito na ako naguna. Magkabit kayo ng tiles, mga kamason. Kasi ito, fifteen centimeters to. Tapos mag-down ng one oh five point five. Itong one, itong sa ito, mag-down ng one oh three point five. Tapos pag dito na naman, down ng one oh five. Pagdating dito sa kabila, down ng one oh five point five. Pag dito na sa kuan, sa down ng one oh five, uh, one oh six. Dito down ng one oh three point five. Dapat ito level, levelado to. Tapos dito doon down ng one oh two point five, one oh two point five. Oh, tingnan nyo. Diba? Dapat dito fifteen centimeters. Tapos dito sa kabila fifteen centimeters. Hinati-hati lang to mga kabayan.
Hindi kayo kabayan, ipasyal ko kayo doon sa kabila. Ito naman, tapos na to. Ang ganito. Ganito pagkatrabaho. Diba? Ito yung ano ko, area ko. Ito. I-ano ko na para ang kapal kasi, kaya nilagyan ko na to. Ito, five, four thousand. Isang kwarto, four thousand. Dito yung tapos na. Ito. Yung dapat lang. Dito maliligo yung ano. Dito yung liguan. Dito. Laking pa yung trabaho dito. sixty-five, one twenty.
Ito yung Tower one. Ito yung alima.